So, di ba may marker dito guys? So, hello guys. May marker dito, may whiteboard dito. Ang gagawin nyo, iisipin nyo ang idodrawing ko. Okay? So, isip ako ng idodrawing ko. Sige, tara. Ito na, meron na ako. Sorry lang kung pag napapangitan kasi, kasi kayo sa drawing ko. Kasi mapangit ako mag-drawing. Saglit lang guys. Burahin ko lang. Pangit kasi drawing ko guys eh. Unahin ko yung... Meron siyang buhay guys. Binigyan ko na kayo ng clue. Millions of years ago na siya dito sa mundo. Millions of years. Millions of years sila.
Sobrang pangit! Guys, sobrang pangit! Tulungan nyo nga muna ko. Burahin ko lang to. Ang pangit kasi guys. Ang pangit ng drawing ko. Millions of years na sila dito ah. Binar... Bino... Namatay na lang sila. Pinabayaan na lang kasi sila ng Diyos. Baka kasi kainin, kainin niya tayo. Ito guys oh. Diba ang pangit? <laughs> Ang pangit no? Ito ay dinosaur. Anong klaseng dinosaur to? Wait, lagyan ko nga muna ng onting. Ang pangit.
Ito guys, oh. Dinosaur yan. Parayin ko na to ah. Itong ah, isip lang ako ah. Sige. May naisip na ako. Ito. May buhay rin to. Ito siya. Lumulutang siya. Lumulutang siya. Isa siyang white thing pag drawing mo. Isa siyang white thing pag dinrawing mo. Ano rin siya, magiging ganito rin siya pag namatay yung tao. Binigyan ko na kayo ng clue. Magiging ganito siya pag namatay ang tao. Susulatan ko. Ay, wag na pala. Wag ko nang sulatan. Ito ay, sabi ko, alam nyo na to. Kung di nyo alam to. Ito ay ghost. Tapos, Grabe, naka nine minutes na ako. Nine. Ito, isip, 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 isip! Ito, isa siyang weapon. Isa siyang weapon. Isa siyang weapon. Kailangan niyang, kailangan siyang iganto. Pa, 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 pa. Ganon. Kailangan lang siya iganon. Sorry kung ten minutes. Bye-bye guys.